So, yung mga kaibigan, tinuturuan ko yung bunso ko. Ang pangalan mo pala?
Prince Moises Tarpus.
Prince Moises Corpus. Wow. Tinuturuan ko guys na magsulat kasi malapit na yung pasukan. Ngayon. Malapit na yung pasukan. Prince Moises C. Corpus. Galing naman ang bunso ko. Yan. Yan, para makita nyo. Para may souvenir din siya. May babalik-balikan siya. Ayun.
Z.
Ha?
Z.
Z. Ang susunod.
K.
Pagpasok mo sa school, uh, makinig sa teacher, ano?
Opo.
Opo ka mo. Kung ano yung sasabihin ng teacher, sundin na.
Opo, Papa.
Hmm. Marami kang magiging kaibigan doon. May lalaki, may babae. Na kailangan kung ano yung sabi ng mga kaibigan mo, sumunod ka lang. Huwag ikaw yung masusunod, no? Kung may mga aaway sa'yo, sumbong mo sa teacher.
Opo.
Hmm. Hmm. Lapit ka na. Di ba may uniform ka na? Binibili namin kahapon.
Nasaan yung baonan eh?
Bibili. Ano pa yung kuku, ano pa yung kulang na bibili natin?
Baonan tapos bag.
Bag, baunan, tapos ano pa?
Bag.
Sapatos. Meron ka na ba? Wala po.
Hmm, yung sapatos tasya po tami.
Hindi pwede yung puti yun. Dapat black ang sapatos. Black.
Wala.
Hmm. Kaya mo magsa-sideline si Papang para may pambili. Mali yan. Kin, kine. Huh? Walang D. Hindi dapat D. Kindergarten. Mamaya na yung E. D muna, D. Hmm. Malapit na ang pasukan nila guys. Sa nakasubaybay sa Facebook ko, ayan. Sad to say kasi yung sasahurin sana natin na pambili ng mga kailangan ng mga bata na hold dahil nagkaroon tayo ng restriction. Ganun talaga ang buhay siguro sa Facebook kasi tinignan ko naman yung mga violation ko, wala naman nakalagay dun. Recommend, eh, recommendable pa rin yung page natin, no issue. Sa alert, wala naman, zero. Kung glitch man yun, ayan sana, kung glitch man, salamat kasi malaki-laki yung sasahurin natin doon kasi pambayad sa bills, pambayad, pambili, pang, pangailangan natin.
Pero kung ano yung inaasahan mo, yun naman yung nahuli. Kaya nanlumo din ako, parang nawalan din ako ng gana. Pero sabi ko, wag. Ganun talaga, ah, pagsubok. Lahat tayo may pagsubok. Kaya
Hmm, anong tawag dito?
go, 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 go lang tayo mga kaibigan. Yung tinuturuan ko yung, yung bunso ko. <sighs> Malapit na. Pakita mo yung mga. Papakita natin yung, yung penmanship niya. Oh, <laughs> ganda oh. Sige. Pupunuin mo yan para
Papa, anong tawag dito?
kindergarten.
Ah.
R, R yan. Kindergarten. Yung nakakatuwa kasi hindi na siya mahirap turuan na magsulat. Alam na niyang isulat ang pangalan niya. Kumbaga, susubaybayan mo lang. Sipag lang yung tiyagain mo lang na turuan para once sumunod. May kulang pa anak ko. Basahin mo. Prince. Oh, tulad niya, no? E S. Prince Moises kulang. Dapat kumpleto. Oh, ito. Prince Moises. Kulang din doon. Ito. Kulang. Kulang yan. Moy, Mois. Sabi lang yan, no? Mois. Moises dapat. Oh. Sige na, dagdagan mo. Ayan, E. Tapos S. Anong kulang? Diba? Tapos, di ganun din sa baba. S. Ganda mo yung S mo, ah. Gandaan mo. Ganito dapat yung S, eh. Yan.